Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For this video guys, mayroon naman akong video na isi-share sa inyo. Sana panoorin niyo po ang video ito. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Ayan guys, panoorin niyo po ang video ito. Ito po ay ang rally ng Alyansa sa Batangas City. Watch you guys!
O madalas ang buong alyansa nasa inyong harapan kasama ni Andrew E.
Talaga naman kahit saan magpunta ang ating Pangulo, eh, dinudumog ng mga tao. Sobra, ang dami na nagmamahal sa kanya, di ba?
All the way Alyansa, all the way Alyansa, all the way, all the way. God bless Batangas. This is Andrew Peter. We out.
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa paglaban, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para
Magandang, magandang, magandang hapon po aking mga kababayan ng Batangas City at ng Batangas Province. Maraming maraming salamat po. Mag- Magsiupo po tayo dahil uh, baka mapagod na kayo sa kakasayaw kay Andrew E. Magandang hapon po. Talaga naman. Lagi naman po pag ako'y nagagawi sa Batangas Province, Batangas City, eh lagi naman napakainit ang ibinibigay ninyong salubong, hindi lamang sa akin, kundi sa ating mga kandidato ng Alyansa para sa Senado sa darating na halalan. Maraming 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 salamat po. At kayo po ay nakadalo dito sa aming uh, rally. Uh, napakadami po ang uh, hindi po hindi na po nakapasok. Nasa labas, nag, uh, nanonood na ng malalaking television. At uh, kaya uh, pati sa kanila ay nagpapasalamat na sila ay nakahanap ng panahon upang Makilahok sa ating munting rally kung saan natin ihaharap ang mga ating mga butihing magigiting na kandidato para sa Senado na nasa ilalim ng Samahang Alyansa.
Ayan nga guys yung mga nagawa ng ating Pangulo at ayan, kanyang mga iniisa-isa sa loob ng kanyang pamumuno sa loob ng three years.
Alam niyo po, kamakailan lang ay nag, uh, pinagdiriwang po natin yung araw ng paggawa o Labor Day. Sa paghahanda sa selebrasyon ng Labor Day po, tinignan po namin <laughs> Ayan. Ba, ba, pag, basta pag, pagdating ng basta pagdating ng adose, huwag niyo isusulat yung B B M ha. Hindi ako kandidato. Ito yung mga kandidato, huwag niyo kakalimutan. Kaya po tayo nandito. <laughs> Ngunit, maaasahan mo, pag naluklok itong mga kandidato natin sa Senado, hindi nyo na po kailangan isigaw ang B B M dahil lagi akong nasa likod nila, lagi kami ang nagsasama, lagi kami ang nagtat- nagtutulungan, at lagi naming iniisip ang, ka- ang kapakanan ng ating mga minamahal na kababayan. Yun pa, yun po ang maaasahan ninyo. Kagaya po ng aking nabanggit, Kaka, pa, na, na, pinagdiriwang po natin ang Labor Day. At bilang paghanda sa araw na yon, dahil napakahalaga po ng ating mga manggagawa. Para sa akin po, ang pinakamalaking puhunan ng Pilipinas ay ang ating mga manggagawa. Kaya naman nakita naman ninyo, sumikat tayo ng husto, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Dahil sa galing, dahil sa sipag, dahil sa husay ng ating mga overseas workers dito naman sa Pilipinas. Kaya naman po, ay may pagmamalaki po namin. Nung tinitignan po namin ang mga statistiko, natuwa naman po kami na ngayon po, dito sa Pilipinas, tayo po ay nasa pinakamababang unemployment rate sa dalawampung taon na nakalipas. Ang Kaya naman po, dahan-dahan makikita natin, pinaghahanda po natin ang ating ekonomiya upang lumago, upang lumakas, at uh, lahat po ng maaaring gawin upang dalhin po natin ang mga malalaking planta, ang malalaking investor dito sa Pilipinas. Kaya naman po, eh masasabi ko naman, meron naman tayong ta- meron naman tayong masasabi na matagumpay naman po ang ating mga sinusubukan dahil trilyon-trilyon na po na piso ang pumapasok na investment dito sa Pilipinas. Kaya may, alam niyo po, may kinalaman po itong uh, isang, bat, ay, isang anak ng uh, Batangas dito dahil alam niyo naman, Secretary of Finance natin po, si Secretary Ralph Recto. Ngunit hindi lang po para sa mga manggagawa. Marami na rin po tayong nasimulan. Inaayos na po natin ang ating agrikultura. Nakita naman po natin ang kalagayan ng ating mga magsasaka at uh, ang mataas na presyo ng mga bilihin. Kaya't kailangan po natin ayusin. Ngunit, ang nadatnan po namin ay ang isang agrikultura na napakahina po. Ngayon, kaya uh, ginagawan po namin ang paraan. Mula po sa nakaraang dalawang taon, nakapagpatayo na tayo ng one hundred fifty na rice processing plant. Sa taong two thousand twenty-five, magtatapos tayo ng dalawampu pa, magsisimula tayo ng limampu pa. Noong isang linggo, binuksan ko, inaugurate ko ang una, ang una. Hindi nga ako, nagulat nga ako, sabi ko, eh, sa, dito sa Pilipinas, eh, dapat marami na ito. Ang unang coconut processing plant dito sa Pilipinas para naman ang ating mga coconut planters ay mabigyan natin ng pagkakataon na makipagkompetensya, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi po sa abroad, sa international market. Ma-, masa, ang infrastruktura po, napakarami nating nasimula na, na proyekto, na programa. Ay siguro lahat po ay, ay mga para maging mas mabilis ang pagpunta ng ating mga kababayan, ang pagtransporta ng ating mga bilihin mula sa mga, mula sa mga magsasaka hanggang sa merkado po. Ginagawa po natin lahat yan. At para sa mga, lalo na sa mga trabahador, lalo na sa Maynila, alam naman ninyo, napakalaki ng problema ng traffic.
Kaya eh, ginagawan po natin ng paraan. Bago po ako matatapos bilang Pangulo, magkakaroon na tayo ng subway dito sa Pilipinas. Yung subway, yung tren na dumadaan sa ilalim ng lupa. Yung nakikita po natin, dati nakikita lang natin sa sine yan. Meron na po tayo dito sa Pilipinas niya. Panay ang patayo po natin ng mga dam. Panay po ang patayo natin ng mga flood control project dahil nagbabago po ang panahon. At marami po tayong kailangan gawin. Dahil eh, ngayon, napakabigat. Pagdating ng bagyo, napakabigat. Noong Disyembre, inabutan tayo ng anim na bagyo sa loob ng isang buwan. At uh, palagay ko, hindi pa nangyari yun. Kaya kailangan, eh, dahil da, alam naman natin na mangyayari yan, kailangan po natin mag-adjust. Kailangan natin pagandahin ang ating flood control. Hindi lamang yan, eh, itong flood control, kasama na rin po yan, yung pag-iipon ng tubig para mainom ng mga household at para sa irigasyon sa agrikultura. Lahat po ginagawa natin yan. Meron din po tayong tinatayo para yung kuryente, hindi na tayo magkulang. Dito lamang, sa nakaraang isang taon, nabuo na po natin yung tinatawag na one grid. Ibig sabihin, ang buong Pilipinas, ang buong Pilipinas ngayon, kung may kuryente, lahat ng kuryente ay dumadaan sa isang grid lamang. Dati, putol yan sa Mindanao, putol yan sa Negros, putol yan sa Luzon. Ngayon, binuo na po natin. Bakit mahalaga yun? Dahil kung minsan, ang isang lugar ay meron sila extra na power, na kuryente. Eh, doon naman sa kabila ay kulang naman. Ngunit, hindi natin dati mailipat doon sa kulang dahil walang koneksyon. Ngayon, may koneksyon na ngayon at makikita natin nagiging mas maganda ang sitwasyon natin sa kuryente. Ilan lang po ito. Sa, sa, pag, sa, sa pagtulong naman, alam niyo na, alam natin na sa nakaraang taon ay tinamaan po tayo ng napakabigat na El Nino. Halos siyam na buwan ay hindi umulan. Kaya naman, eh, ang ating uh, kawawa naman ang ating mga magsasaka at nagkagulo talaga ang ating uh, supply ng ating mga pagkain. Ngayon ay makikita natin, marami na po tayong pwede gawin. Handa na po tayo kahit mangyari po ulit yun, ay nakahanda na rin po tayo dahil tinignan po natin ang pagkukulang namin noong nakaraang El Nino. At ngayon, kahit dumating pa man yan, ay makakasiguro tayo na tayo ang magiging maayos. Meron po tayong water supply, meron po tayong kuryente. At Itong taon na ito, lahat ng mga, mga lugar na hanggang ngayon ay hindi makabitan ng internet, makakabitan na. At aking layunin na bago ako umalis sa aking opisina, bawat Pilipino ay may internet na kahit saan man sila, sa taas ng bundok, sa isla na malayo, meron po sila. Dahil kailangan na kailangan na po natin yan. Iilan lang po yan sa ating ginagawa. At ma, uh, tayo naman, eh, sa, ta, maganda naman at marami tayong kasama na nais tumulong. Hindi po naman natin kayang gawin ito na mag-isa. Kung hindi tayo tinulungan ng taong bayan, hindi po, hindi po natin magagawa yan.
So ayun guys, hanggang dito na lang po muna ang aking video kasi nahahab, nasosobra na ako sa oras.
Kung hindi natin, hindi tayo tinulungan ng ating mga local government, hindi po natin magagawa yan.
Kaya sa mga nanood dyan at mga manonood sa aking video, maraming maraming salamat and God bless us all.
Hindi po natin, hindi po tayo tinulungan ng ating mga congressman, hindi natin magagawa yan.
Bye-bye!
At ang isang mahalaga, kung hindi tayo tinulungan ng ating mga kaibigang senador na nagmamahal sa Pilipinas, hindi po natin magagawa yan.
Yan, suportahan po lang natin ang ating gobyerno, ang administrasyon ng Pangulong B B M. Bye!
Kaya po,